Ay, nako guys. Ito talagang mga sikat. Kapag sila ang nagbabatuhan ng mga putik nila. Itong bagong pahayag ni ito ng ating King of Talk Show. Ito guys, so. Ito, ang sabi dito, Boy Abunda binanatan si Carlos Yulo dahil sa kalapastangan sa kanyang ina na si Angelica Yulo. 2 days ago lang ito na nakita ko ito sa Facebook. Kasi aside noon sa nagsalita si Boy Abunda na hindi siya interesado i-guest si Yulo, Carlos at saka si Chloe kung hindi kasama si Mrs. Yulo. Eto panibagong pahayag ito. At dahil dito sa very strong na pananalita na dahil sa ano pa lang oh, sa caption, binanatan ni Boy Abunda si Carlos Yulo dahil sa paglapastangan sa kanyang ina. Grabe ang reaksyon ng mga tao sa comment section. Kasi ang dinidepensa nila, well hindi naman dinidepensa pero ang komparasyon nila, si Carlos Yulo is light lang daw nagkasala dahil dun lang sa pagtalikod sa ina. Samantala, ito si Boy Abunda daw ay talagang kasuklam-suklam daw ang kasalanan dahil nga doon sa relationship niya sa boy and boy. So ano kaya ang magiging reaksyon ni Boy Abunda kung ganito ka-viral ang mga pahayag ng mga netizen na siya yung binalikan dito sa kanyang statement na binanatan niya si ano. Well, hindi ko nabasa kasi pag kiniklik ko ang daming ads. Meron siyang link sa ilalim. Pero hindi ko siya kiniklik kasi pag kiniklik ko parang ang daming mierda. Mierda is virus. So, pero meron siyang statement pero hindi ko binuksan. Hindi ko pinilit binuksan kasi baka mapasukan tayo ng virus ang ating phone. Pero may slight akong nabasa like, tingnan ko guys ako, meron ako dito na ano, na screenshot. Babasahin natin. Etong isang, basahin natin, lagay natin dyan. Isang mahalagang mensahe. Isang mahalagang mensahe ang ibinahagi ng King of Talk Show na si Boy Abunda kay Carlos Yulo kaugnay ng lumalalang hidwaan sa kanilang pamilya sa kanyang pahayag. Ayan guys, tumakbo <laughs> kasi naka-screen record. Boy Abunda, binanatan si Carlos Yulo At dahil sa kalapastangan sa kanyang ina na si Angelica Yulo. Nangaral siya kay Carlos Yulo na walang kapatawaran daw yung pagtalikod niya sa kanyang ina. Kung hanggang ngayon ay hindi pa rin siya umuuwi para personal na mag-sorry at magkaroon na sila ng closure o kung ano man, pagbabati. So dahil doon sa kanyang strong na pahayag na hindi ko buong nabasa kasi sabi ko nga pag kiniklik ko yung link may mga ads na ang pagkadami-dami, so may virus. Nakita ko lang yung mga iilang statement at nagbasa din ako sa comment section. Siya yung tinira. Siya yung pinagdiskitahan ng mga netizen. Imbis na si Carlos, sa kanya nalipat yung mga galit ng tao dahil nga doon sa kanyang statement na walang kapatawaran. I don't know kung galing talaga yan sa kanya kasi quoted na lang din siya. Parang quote unquote. At sinabi ng mga tao na slightly lang daw yung ano <laughs> na kasalanan ni Carlos kaysa sa kanya, na siya yata yung walang kapatawaran daw dahil nga doon sa guy relationship niya, yung same-sex relationship. So, eto lang ang talagang matindi kapag sikat sa sikat ang nagbabatuhan ng putik, no? Kasi ang daming nakikisawsaw na mga netizen na ang husga ay doon tuloy kay Boy Abunda dahil doon sa mga pagpuna niya kay Carlos. Siguro na dismaya na rin to si Boy Abunda kasi matagal na niya itong inaasahan na magkabate itong mag-ina, at yun nga ang kanyang mga binitawang salita dati na kapag nagkabati na yung mag-ina, saka na niya i-guest sa kanyang fast talk. So since hindi pa nagbabate, hindi pa niya mai-guest, kaya naglabas ng statement ng ganon. At siya tuloy ngayon ang binatikos sa live, sa comment section. Ay nako. Magpapasko na, ang daming salimuot sa buhay ng mga Pilipino, no? Anyway, let us ask peace on earth. Kasi hindi lang sa mga personalidad na sikat ang awayan ngayon, kundi mas matindi sa politika. Yung ating Vice President na humaharap pa ng impeachment.
Yan din ay isa sa mga kunot noo ng mga tao o isa sa mga iniisip ng mga mamamayang Filipino kung ano na mangyayari sa ating bansa dahil nag-aaway-away ang pamilya at lalo't higit nag-aaway-away ang mga tao sa gobyerno na siyang niluklok natin ng mga leader na sila sanang mamumuno at magiging modelo sa mamamayang Filipino, pero sila mismo nag-aaway-away din. Kaya hindi na 'to bago sa atin. Masyado tayong madrama sa buhay. Madaming mga drama ang mga Filipino. <laughs> So yun lamang po at maraming salamat sa inyong lahat. Bye for now.